Ako, ang sosyalidad at ang literatura. Simulan natin sa ako. Ako ay isang nilalang na hinubog ng karanasan, katahimikan, at ng ingay, at ng mga tanong na wala namang tuwirang kasagutan. Ako ay isang katawang lupa na minsa'y nagtatago sa sariling anino. Ako na ang puso'y naglalakbay sa pagitan ng lansangan at libro. Ako na ang isipa'y hindi natatapos sa iisang pahina lamang. Dahil alam ko na ang bawat salita may mundo, may laban, may pag-asa. Dumako naman tayo sa aking kinabibilangang sosyalidad na siyang sumasalamin sa aking pagkakakilanlan. Dito ko narinig ang ingay ng kalsada, ang tawa ng may kaya at hikbi ng walang-wala. Ito ay nagsilbing entablado ng tao at panahon, na ang bawat tauhan ay bida sa kani-kanilang istorya at sitwasyon. Ang aking kinabibilangang sosyalidad ang nagpamulat sa akin kung ano talaga ang totoo, na hindi ang gaya sa libro ang mga pangyayari dito sa mundo. Realidad ang bubungad ng aking kinabibilangang sosyalidad ay puno ng pangyayaring hindi naman dapat. At dumating ang literatura. Tulad ng apoy na humahati sa dilim, tulad ng tinta na humuhubog ng alaala, tulad ng taludtod na kumakapit sa pagkatao. Dito ako natutong magsalita, na hindi dapat ako nasa liblib na katahimikan pumapagitna sa tama o kamalian. At nang dahil sa literatura, nakilala ko ang aking lipunan na nooy malabo kung aking tingnan. Kaya't ngayon, di lang ako basta ako. Ako ay bahagi ng lipunan. Ako na natutong makiramdam sa iba. Ako na natutong makibahagi sa pag-asa. Kaya't kung aking mamarapatin, ako, ang sosyalidad at ang literatura ay tatlong landas na nagtatagpo sa iisang daan. Ako na hinubog ng lipunan, ako na binigyang boses ng panitikan. Ito'y marahil may tatlong tinig, tatlong mukha, pero iisa lamang ang kwento ng mga pusong humahanap ng pagbabago. At ang humahanap ng pagbabago, yun ay ako.